Three, two, one.
Ayun, magandang hapon mga kasuki. Ngayon, ang video natin ay samahan ninyo ako at magluluto tayo ng adobong manok mga kasuki. Ayan. Ayan mga kasuki, bali magluluto tayo ng adobong manok. Ayan, ulam natin sa hapunan. Ito po yung sahog ko mga kasuki. Meron tayong sibuyas, bawang, luya at dahon ng laurel, Magic Sarap. Saka lalagyan natin kunting pang mamasitas. Saka meron tayo rito paminta, toyo, suka at mantika. Bali igigisa ko muna to mga kasuki. Ayan, marami tayong gagawin mga kasuki. Samahan ninyo ako sa aking pagluluto. Ilalagay ko na po ang bawang mga kasuki. Ayan. Gigisahin ko lang. Lalagay ko na yung luya mga kasuki. Gigisahin ko lang din po. Ayan, lang. Bali, nilagay ko na rin mga kasuki ang sibuyas. Halu-haluin lang natin. Maya maya, pag medyo luto na yung sibuyas, lalagay ko na po yung manok. Ayan, ating sarap ng ating adobo. Wala na rin luto, wala na rin patay. Kaya shout out sa mga mahilig magluto ng adobo. Ilalagay ko na po ang manok mga kasuki. Ayan. Sasangkutsa ko na rin. Medyo malalaki pala yung hiwa. Halu-haluin lang natin mga kasuki. Medyo malalaki pala yung pagkahiwa ng suki natin, ha. Lagyan na rin natin ng paminta mga idol. Ayan. Kunting halo-halo. Nangangamoy na mga idol, oh.
Ayan mga idol. Bali lalagyan natin ng konting tubig. Papalambutin ko muna. Ayan. Ayan mga kasuki. Sarap yung may sabaw-sabaw. Kukuluan ko muna. Tapos bisitahin din natin yung iba kong ginagawa, mga idol. Ganito tayo kasipag kung wala yung ating may bahay. Dahil pauwi pa lang yung galing trabaho. Nagsaing na rin pala ako mga idol. Mukhang medyo marami-rami yung sabaw ah. Medyo kumulo na. At bawasan natin yung sabaw. Sa amin mga idol, ito sabaw ng sinaing ay dati nilalagyan ko ng asukal to. Sarap niyan mga kasuki. Tawagin sa amin sa probinsya ay tinimba sa Bicol. Yan. Medyo naparami yung sabaw natin mga idol ah. Yan. Iniining na lang yan mga idol. Sakto na yan. Sakto lang ang pagkaluto ng manok saka ng kanin. Pagkatapos niyan, magluto at magsaing, meron tayo rin naka-ready. Maglalaba ako mga idol. Ayan o. Shout out sa mga katulad kong tigasin dyan ha. Sayang ang tato. Diba? Mga kasuki, ganun tayo pag mahal natin yung asawa natin. Huwag na huwag nyo kami uutusan. May kusa kami, mga misis. Mamaya, naka-ready na yun mga kasuki. Ayan mga kasuki, oh, naka-ready na yung gagamitin kong sabon. Dahil ang pangalan niya Ariel, panlalaki, kaya sakto lang yan. Gagamitin natin ng ano, panlalaking powder. Balik tayo rito sa niluluto, mga kasuki. Ayan po mga kasuki, kumulo na. Mukhang napadami yung sabaw mga kasuki ah.
Pag naghibas-hibas konti, lalagyan natin ng toyo. Yan, shout out sa mga tigasin ha, mga kasuki.
1 hour later!
Ayan mga kasuki, medyo pahihibas-hibasan ko na lang po. Nilagyan ko na siya ng toyo at suka. Hindi ko na lang nabidyohan kanina mga kasuki. Medyo pahihibas-hibasan na lang natin yan ha. Luto na yung adobo. Shout out sa mga tigasin dyan na katulad ko ha. Matutuwa nito si Bossing, si Commander mga kasuki oh. Ayan ang ating luto. Ulam sa hapunan. Tapos magpiprito tayo ng isda mamaya mga kasuki. Daming sabaw pa eh oh. Napadami mga kasuki yung sabaw. Paluto na rin po yung aking sinaing mga kasuki. Ayan mga kasuki, ayan, luto na po ang ating lutong adobong manok. Sakto mga idol. Luto na rin yung sinaing ko mga idol. Oh. Yung tirang kanin is sinama ko na rin po. Pinatong ko na sa ibabaw. Mamaya ay maglalaba na tayo mga kasuki. Tikman natin mga idol. Ganito lang po tayo magluto ng simpleng adobo. Ayan mga kasuki, mayroong sabaw. Sarap. Lasang manok mga kasuki. Ayan. Maglalaba na tayo mga idol ha. Ayan mga kasuki, bali magbabasa na tayo ng damit. Ayan lang naman ang labahan natin. Ito yung mga shorts. Ito yung mga pang-itaas. Ayan mga kasuki, medyo mahaba na yung ating video. Hanggang dito na lang. Yon. Ganyan pong mga tigasin mga kasuki. Madami-dami ito. Abutin nata ako ng alas 10 ng madaling araw bago matapos maglaba. Mano-mano lang to mga idol. Hanggang dyan na lang mga kasuki. Salamat at Diyos mabalos mga idol. Parating na si Mrs.